Ano ba yung mga issue na nangunguna sa inyo, no, in the order, para merong hierarchy sila ng issues na in considering uh, the person that you will vote for, ano-ano po ba yung mga issue na yan?
Mm.
Nanguna po dyan ang inflation with fifty-three percent, healthcare fifty percent, tapos and so on mamaya. For the, for the sake of the flow of our discussion, strengthening the agricultural sector, food security, expanding job opportunities. So unahin na natin ang issue ng ekonomiya natin, kung saan na ang uh, mga pangako ng ating mga pangulo, kung titignan po natin, ay uh, natupad po ang sinasabi niya no, doon sa tatlumpu na uh, pangako niya, economic pro- promises ng kanyang naunang tatlong State of the Nation addresses po, uh, labing isa, eleven out of the thirty have been fulfilled.
Lang.
Doon po sa ano, kayo na po ang, ang ating ekonomista na ang ating tatanungin ngayong umaga. Ang pinaka most recent na I think na inaasahan po natin na babanggitin mamaya ng Pangulo ay yung uh, pagpataw ng taripa ng uh, Estados Unidos sa atin na natawaran <laughs> ng one percentage point from twenty percent naging nineteen percent.
Sa Am- Amerika. One percentage point.
Hindi pa namin kayo naringgan, Professor. Dito po sa inyong saloobin dito, and we, ano, ano po ba yung ating inaasahan na ba, mababanggit ng Pangulo patungkol dito? How, how are we going, is it going to impact us? Um, yung ekonomiya, ta, ta, may dagok ba tayong mararamdaman dyan, Professor?
Dean, uh, sino muna sa atin po?
Dahil kasi ano yan eh, international
Oo,
<laughs> Ah,
relations.
oo.
okay.
Mamaya ang tanong sa'yo, bakit parang hindi umubra yung dek- ang
<laughs>
<laughs> Alright.
yabang-yabang nila na dekada-dekada na itong talagang strong, ironclad itong ating
Okay.
Oo.
ano, alyansa, pero parang one percentage point lang binigay niyo sa amin.
Mm.
Sa ekonomiya po natin, ang talagang nagpapalakas sa atin ay uh, O F W remittances and B P
Mm.
Mm.
Os, no? Yung B P O services. Ang exports ho, unfortunately, maliit lang sa, sa talagang role niya sa pagsulong ng ating ekonomiya. So, anong effect po, no? Uh, nag-agree po tayo sa presentation ng Presidente. Yun po ang view namin sa academe and yung mga kasamahan ko sa private sector na minimal naman yung effect, no?
Mm.
Though it's unfortunate. Mas maganda sana, mas malakas yung exports natin eh. So, I was re...
I'm sorry, why is that?
Yes.
Ba't ang hina ng export natin? Industry.
Ah, alam niyo po, ang cost of inputs natin, mahal eh.
Mm.
Mahal ang kuryente niyo eh.
Oo.
Mm.
Oo, ah, labor niyo medyo ah,
Hindi na rin competitive as before, di ba?
hindi na rin po competitive. Di- before ho, eh, medyo unpredictable.
Mataas compared to the others. Mm.
<clears throat> And then mas, uh, uh, though tama naman, mas labor-friendly supposedly ang government, but uh, hindi nagiging level playing field sa, sa private sector. Yun ang pakiramdam.
Mm.
And then, uh, of course, the bureaucracy, governance, and
Mm.
Red tape, ease of doing business, yan ba yan?
red tape and uh,
Corruption.
Corruption.
yun na yun.
Corruption. Oo, oo.
<laughs> Nahiya pa ako sabihin, pero <laughs>
Oo, oo.
Oo, aminin na.
Oo.
sinabi na ni Dean, buti nandito pala kayo.
Oo.
Oo.
<laughs> Yun na po, no? It's governance. It's governance.
Mm. Mm.
Yun po ang harapin natin. So, yun po, sama-sama natin.
Kaya mahina.
Y- yung cost of inputs, eh, mahal po, hindi tayo maging competitive.
Mm. Mm, mm.
Mm.
So yung exports natin medyo naging ah, naging ah, maliit, maliit, ma- mahina.
Nag-lag. Oo.
Yan po ang tinutulak ng mga ibang ah, administrasyon long before. Panahon ni President Cory, President Ramos, President Arroyo.
Hmm. Mm.
Talagang yun ang gustong i, ano, i-push eh.
Oo.
Oo, kaso lang talagang mahina po.
Palakasin, oo.
So yan po ang hinaharap natin.
Hmm.
Ngayon po, umupo yung ah, paborito niyong presidente sa U S, si Trump,
Hmm. <laughs>
The Orange Man.
ah, the Orange Man.
Oo, oh.
<laughs>
Um, nagpataw po siya ng ano, nag-iba siya ng ah, ng pananaw sa pag sa international trade, no?
Mm.
Hindi lang sa Pilipinas, sa maraming bansa. At ah, yun nga po, tinamaan tayo, no?
Mm.
Tinamaan lahat. Ah, alam nyo hanggang ngayon, na uh, sabi ko nga kay Dean, pinag-usapan namin kanina, wala pa hong final, no?
Mm.
Yes, oo.
So tama ho yun, nung ah, pumunta si presidente, from tw- ah, dati ho, naging
Actually
Seventeen,
seventeen, naging
seventeen, oo.
oo, twenty,
In April.
twenty, tapos naging nineteen, no?
nineteen, oo.
So one percent.
Oo.
Ah, binabasa ko po yung isang ah, ah, dyaryo kahapon. Ang isa pong ah, nagsulat ay ah, si former Congressman Joey Salceda, na ekonomista rin, kasama ko rin ho sa industriya before, no?
Mm, ekonomista, yeah. Oo.
Ah, may mga inside info siya eh. So, ah, sabi niya ho, hindi pa rin talaga tapos, no?
Mm.
Mukhang madami namang ah, ah, pwede pang i-finalize na pabor sa atin. Pero bottom line, it's still nineteen percent, no?
Percent, yeah, oo, oo.
Opo. Ah, sinasabi niya po na mukha namang merong ah, preferential ah, exemptions, no?
Hmm.